Wait na, ito na. Buhos na itong bato. Ito na bato.
An man mayamano ba kubo ang sa kubo. Anahaw ang gusto. May ayuda ba? Ako dahil kumaya doon, tapos pagkupra ko sa inyo, sabi ni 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 Mimi, ang ganda na ang ganda ng last ni mo.
Yeah.
<laughs> Sinabi ako ni ni Im, ang ganda ng last ni mo.
Yun mga kaibigan, nagtatayo kami ng bahay ng ano,
Baliktad, baliktad, baliktad.
paraan na tipid. Yung ginawa namin ano, yung poste, ano, P V C.
Baliktad, baliktad mo. Pero gaya no.
Ayan.
Ito yan ang P V C.
Yan, ipapasok yung bakal.
Ano ko ay? Ano na?
Ni, sundog ni.
Maka nandiha. Gilidon na to.
Huh?
Ano ito man?
Yan. Lagyan na ng bakal.
Mali busan mga pangkuhan mo, mga pang camera dapat. Ang, ang, ang cameraman, kuwan yan, nakasilent lang, hindi nagbubuti.
Ayan mga kaibigan, nakatayo na tayo ng ano, tatlong poste. Ayan. Ayan o. Tatlong poste na naitayo natin. Ayan mga, mga makabagong paraan sa murang halaga ang pagtatayo ng bahay. P V C. Pero man, napakatibay din. Ayan.
Indog.
Tama ito, kalaba.
Bulik. Bako na ito na alambre naman yan ah. O manguro lang ang fly.
Manguro lang ang fly. <laughs>
I've been waiting for the day.
Paalo, hindi kita
Yun mga kaibigan, nakapagtayo na tayo ng apat na poste na sa isang supot at kalahati pa lang na simento ang nagamit natin. Saka siyempre may buhangin saka bato yun. Dito natin makikita kung makakapagtayo tayo ng bahay sa halagang thirty o forty k lang. Tipid. Gamit natin ang P V C. Abang-abangan nyo lang ang pagtatapos nitong bahay na ito. I-upload ko to habang paputol-putol hanggang sa matapos. Sa halagang thirty o forty k, tatapos natin ang bahay na ito mga kaibigan. Hindi ka panipaniwala pero papakita namin sa inyo. Ayan o. Yan yung poste. May buhos yan. Mayroong parilya yan para matibay. Yan.
Ang resort lang yun ha. Kadali. Pero makayan.
Depende man sa sukulan sa size na.
Ako makakuha contraction pwede para makamarato ka.
Ano?
Dahil na ako mapatubo.
Hmm.
Sa iyo, pag nagkontrata ako, may ano ako, may patong ako. Una, hindi na ako mapapatong. Sa
Kaya man ba?
kapatid pa. May pa iba. Karmahon kita kaya. <laughs> Kapag nakuha ko kay ano, ang labang ko naman pano.
Luya ah.